Minamahal na mga kapatid, ngayong araw, tayo ay nagtitipon sa pananampalataya at debosyon upang tawagin ang banal na presensya ng tatlong makapangyarihang arkanghel, San Miguel, San Gabriel, at San Rafael. Naway ang kanilang mga pagpapala at proteksyon ay sumaatin habang ating itinaas ang ating mga puso at espiritu sa panalangin. Arkanghel Miguel, tagapagtanggol ng langit, pinuno ng mga hukbong celestial, hinihiling namin na kami iyong protektahan at palakasin sa aming mga pang-araw-araw na laban. Arkanghel Gabriel, mensahero ng Diyos, tagapagdala ng mabuting balita, liwanagan mo ang aming mga landas at pagkalooban kami ng karunungan at kaliwanagan. Arkanghel Rafael, banal na manggagamot, gabay at tagapayo, ibuhos mo ang iyong kagalingan sa amin at gabayan kami sa aming espiritual na paglalakbay. Sa matatag na pananampalataya at bukas na mga puso, simulan natin ang panalangin ito sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, sinisimulan namin ang panalangin ito ng may kababaang loob at debosyon. O Banal na Santatlo, Diyos na iisa at tatlo, Ama, Anak, at Espiritu Santo, pinupuri at sinasamba namin kayo ng buong puso. Pagpalain niyo po ang panalangin ito na itinaas namin sa inyong banal na pangalan. Amang makalangit, pinagmumulan ng lahat ng nilikha, ibuhos niyo ang inyong mga biyaya sa amin. Naway yakapin kami ng inyong walang hanggang awa, at pagkalooban kami ng lakas upang tahakin ang landas ng katarungan at pagmamahal. Panginoong Hesukristo, minamahal na anak ng Ama, aming kaligtasan at katubusan, liwanagan mo ang aming mga puso ng iyong presensya. Naway ang iyong halimbawa ng pagmamahal at sakripisyo ay magbigay inspirasyon sa amin upang mamuhay sa kabanalan at maging mga instrumento ng iyong kapayapaan. Espiritu Santo, banal na apoy, gabay at mga aliw, punuin mo kami ng iyong karunungan at kaalaman. Naway ang iyong liwanag ay magdala sa amin ng kaliwanagan sa lahat ng sandali. Ang iyong mga kaloob ay magpakita sa aming buhay, nagdudulot ng kaginhawahan at direksyon. O Banal na Santatlo, hinihiling namin ang inyong proteksyon at pagpapala sa panalangin ito. Naway maging daluyan ito ng biyaya at pagbabago, at sa pamamagitan nito ay lumago kami sa pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal. Mahal na Arkanghel Miguel, tagapagtanggol ng langit at pinuno ng mga hukbong celestial, kami ay nagtitipon ngayon na may mga pusong mapagpakumbaba at nagpapasalamat upang tawagin ang inyong makapangyarihang pagtulong. Kayo na may inyong tabak ng liwanag na lumalaban sa kasamaan at nagtatanggol sa mga anak ng Diyos, pakinggan niyo ang aming mga panalangin sa banal na sandali na ito.
Sa panahon ng pagsubok at kawalan ng katiyakan, hinahanap namin ang inyong patnubay at pangangalaga ng langit. Naway ang inyong presensya ay sumasa amin, habang itinaas namin ang aming mga tinig sa papuri at pagsusumamo, may tiwala sa inyong lakas at katarungan. Arkanghel Miguel, patnubayan niyo kami sa labanang espiritual laban sa mga puwersa ng kadiliman at palakasin ang aming pananampalataya upang harapin ang anumang pagsubok. Sa inyong pangalan, hinahanap namin ang kapayapaan at kaligtasan, umaasa sa inyong patuloy na pagbabantay sa aming mga buhay. O mga banal na Arkanghel Miguel, Gabriel at Rafael, makapangyarihang mga mensahero ng Diyos, nagtitipon kami sa inyong harapan na may kababaang loob at pananampalataya. Sa inyong banal na presensya, aming hinihiling na kami ay inyong protektahan laban sa lahat ng kasamaan at panganib na maaaring banta sa amin. Arkanghel Miguel, tanggol ng langit, sa inyong tabak ng liwanag, itaboy niyo ang mga negatibong impluwensya na sumisira sa aming landas ng kabutihan. Arkanghel Gabriel, tagapagdala ng mabuting balita, liwanagin niyo ang aming mga puso at isipan upang makilala ang katotohanan at labanan ang mga tukso ng kasamaan. Arkanghel Rafael, banal na tagapagpagaling, patatagin niyo kami sa laban laban sa mga puwersa ng kadiliman na nagnanais sirain ang aming pananampalataya. Sa inyong makapangyarihang pagtulong, naway aming harapin bawat hamon ng may tapang at tiwala, na batid naming kami ay nasa ilalim ng pagmamahal at proteksyon ng Diyos. Naway inyong liwanag ang aming gabay at inyong biyaya ang aming gabay sa bawat sandali ng aming buhay. O makapangyarihang Arkanghel Michael, Gabriel at Rafael, mga banal na mensahero ng biyaya at kapangyarihan ng Diyos, kami ay nakatayo sa harap mo ng may bukas at mapagpakumbabang puso. Sa sandaling ito ng panalangin, hinihiling namin na bigyan mo kami ng lakas ng loob at lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay ng may hindi matitinag na pananampalataya. Arkanghel Michael, Celestial Warrior, palakasin mo kami sa labanan laban sa mga paghihirap na kinakaharap namin araw-araw. Naway protektahan kami ng iyong tabak ng liwanag mula sa mga panganib at gabayan kami sa landas ng katuwiran. Arkanghel Gabriel, tagapaghatid ng mabuting balita, bigyan mo kami ng inspirasyon sa iyong mensahe ng pag-asa at katotohanan. Liwanagin natin ang ating isipan upang mabatid natin kung ano ang patas at tama, kahit na sa harap ng mga kahirapan. Arkanghel Rafael, banal na manggagamot, bigyan kami ng lakas ng loob na harapin ang mga sakit ng katawan, isip at kaluluwa. Naway ang iyong presensya ay maging aming lakas at aliw sa mga sandali ng panghihina ng loob at kawalan ng katiyakan.
Sa iyong makapangyarihang pamamagitan, naway sumulong kami ng may kumpiyansa, batid na ang Diyos ay kasama namin sa bawat hakbang ng daan. Mahal na Arkanghel Gabriel, mensahero ng Diyos, tagapagdala ng mabuting balita, kami ay nananawagan sa iyo sa sagradong sandaling ito ng may bukas at mapagpakumbabang puso. Ikaw na nagdala ng mga banal na mensahe ng pag-asa at katotohanan, gabayan mo kami sa oras na ito ng panalangin. Liwanagin mo ang aming isipan upang maunawaan ang iyong mga salita, at bigyan kami ng inspirasyon na mamuhay ayon sa banal na kalooban. Naway palibutan kami ng iyong makalangit na presensya ng kapayapaan at kalinawan, habang hinihiling namin ang iyong tulong sa mga paglalakbay sa buhay. Liwanagin ang aming mga isip ng banal na pawis, o makapangyarihang Arkanghel Michael, Gabriel at Rafael. Nakatayo kami sa iyong harapan ng may pagpapakumbaba at pagpipitagan, humihingi ng iyong patnubay at proteksyon. Ang Arkanghel Michael, ang makalangit na tagapagtanggol, ay nagpapalakas sa atin sa pakikipaglaban sa kasamaan at ginagabayan tayo sa landas ng katarungan. Arkanghel Gabriel, sugo ng Diyos, bigyan mo kami ng inspirasyon ng iyong mga salita ng pag-asa at katotohanan. Ang Arkanghel Rafael, ang banal na manggagamot, ay nagbibigay sa atin ng lakas ng loob na harapin ang mga paghihirap at sakit ng katawan at kaluluwa. Sa kanyang presensya, hinahangad nating marinig at maunawaan ang kalooban ng Diyos para sa ating buhay. Naway gabayan kami ng iyong liwanag at suportahan kami ng iyong proteksyon sa lahat ng oras. Arkanghel Gabriel, mensahero ng Diyos, tagapaghatid ng mabuting balita, bigyan kami ng kalinawan sa aming mga pag-iisip at kilos, upang makilala namin ang tamang landas sa aming buhay. Liwanagin mo ang aming isipan ng iyong banal na karunungan, upang aming maunawaan ang mga mensahe ng pag-asa at katotohanan na hatid mo sa amin. Sa patnubay ng iyong liwanag, naway ang ating mga pagpili ay laging naaayon sa kalooban ng Diyos at sa ating banal na layunin. Mahal na Arkanghel Rafael, banal na manggagamot, gabay at tagapayo, hinihiling ka namin sa oras na ito ng may pagpapakumbaba at pagtitiwala. Ikaw na pinagmumulan ng kagalingan at karunungan, kami ay nakatayo sa iyong harapan na hinahanap ang iyong makapangyarihang pamamagitan. Liwanagin mo ang aming isipan ng iyong banal na liwanag, upang maunawaan namin ang mga landas ng pisikal, mental at espiritual na pagpapagaling.
Bigyan mo kami ng lakas at tapang na harapin ang mga sakit ng katawan at kaluluwa, at gabayan kami sa landas ng kalusugan at katahimikan. Naway aliwin kami ng iyong presensya sa mga sandali ng sakit at kawalan ng katiyakan, at naway gabayan kami ng iyong karunungan sa lahat ng mga desisyon. Arkanghel Rafael, banal na manggagamot, sa iyong kabutihan at kapangyarihan, ibuhos mo ang iyong pagpapagaling sa aming mga katawan, isipan at kaluluwa. Naway tumagos ang iyong makalangit na liwanag sa bawat selula, na ibalik ang ating pisikal, mental at espiritual na kalusugan. Gabayan mo kami sa landas ng kagalingan, iwaksi ang lahat ng karamdaman at kapighatian na sumasalot sa amin. Naway ang iyong presensya ay maging balsamo ng kaaliwan at pag-asa, na nagpapanibago sa aming kagalingan at nagpapalakas ng aming pananampalataya. Sa kababaang loob, hinihiling namin ang iyong makapangyarihang pamamagitan upang kami ay mamuhay ng ganap ayon sa banal na kalooban. O, makapangyarihang Arkanghel Michael, Gabriel at Rafael, kayong mga makalangit na tagapag-alaga at mensahero ng Diyos, nakatayo kami sa harap mo ng may pananampalataya at debosyon. Sa iyong banal na presensya, hinihiling namin na ibuhos mo ang iyong mga pagpapala sa amin. Arkanghel Michael, Celestial Warrior, protektahan mo kami ng iyong tabak ng liwanag laban sa lahat ng kasamaan at panganib na maaaring magbanta sa amin. Arkanghel Gabriel, tagapagdala ng mabuting balita, paliwanagan mo ang aming mga landas ng iyong makalangit na karunungan upang aming matanggap at maunawaan ang mga banal na mensahe sa aming buhay. Arkanghel Rafael, banal na manggagamot, bigyan kami ng pisikal, mental at espiritual na pagpapagaling na kailangan namin. Sa iyong makapangyarihang pamamagitan, naway maranasan namin ang himala ng pagbabago sa aming buhay. Naway alisin ang lahat ng balakid, gumaling nawa ang mga karamdaman, at maghari nawa ang kapayapaan at kaunlaran sa ating mga puso at tahanan. Pagpalain kami ng iyong patuloy na proteksyon at patnubayan kami sa landas ng katuwiran at kabutihan. Naway maging gayon sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Arkanghel Rafael, banal na manggagamot, gabay at tagapayo, hinihiling namin ang iyong patnubay at proteksyon. Gabayan kami sa aming espiritual na landas, tulungan kaming makahanap ng kapayapaan at katahimikan sa aming mga buhay. Pagaanin mo ang aming mga hakbang sa iyong karunungan at pagmamahal, upang mabatid namin ang kalooban ng Diyos sa bawat paglalakbay.
Alisin mo sa amin ang mga kawalang katiyakan at takot, at patnubayan mo kami ng iyong manta ng liwanag at kagalingan upang kami ay mamuhay ng may pagkakaisa at ganap. Naway ang iyong presensya ay umaliw sa amin, at magbigay ng inspirasyon sa amin na sundan ang landas ng kapayapaan at tunay na kaligayahan. Arkanghel Michael, Arkanghel Gabriel at Arkanghel Rafael, sa ngalan nating lahat, ipinapahayag namin ang aming malalim na pasasalamat sa pagdinig ng aming mga panalangin at namamagitan para sa atin sa Diyos. Ang iyong makalangit na kapangyarihan at kabutihan ay naging mapagkukunan ng kaginhawahan at lakas sa aming buhay. Nagpapasalamat kami sa iyong proteksyon, patnubay at pagpapagaling, na tumutulong sa amin na harapin ang mga hamon ng buhay ng may panibagong pananampalataya. Naway patuloy na gabayan ng iyong banal na liwanag ang aming mga hakbang at liwanagan ang aming mga puso. Sa kababaang loob at pasasalamat, kami ay nagtitiwala sa iyong patuloy na tulong at sa biyaya ng Diyos. Banal na Trinidad, Ama, Anak at Banal na Espiritu, lubos kaming nagpapasalamat sa iyong mga pagpapala at patuloy na presensya sa aming buhay. Ikaw na pinagmumulan ng lahat ng pag-ibig, awa at biyaya, kinikilala namin ang iyong walang katapusang kabaitan at ang iyong pag-aalaga ng Ama. Salamat sa paggabay sa aming mga hakbang, sa pagpapalakas sa amin sa mga pagsubok, at sa pagbibigay sa amin ng pag-asa na nagpapanatili sa aming pananampalataya. Naway laging tapat ang aming debosyon sa iyo, at laging tapat ang aming paglilingkod sa iyo. Nagtitiwala kami sa iyong banal na plano para sa amin, at sumusuko sa iyong kalooban ng may pagpapakumbaba at pagtitiwala. Naway patuloy na liwanagan ng iyong banal na liwanag ang aming mga landas, at akayin kami sa ganap na buhay na walang hanggan. Naway maging gayon sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Naway ang proteksyon at paggabay ng tatlong arkanghel, Michael, Gabriel at Rafael, ay laging sumaatin na nagbibigay liwanag sa ating mga landas at nagpapatibay sa ating pananampalataya. Amen. Naway ang kapayapaan at proteksyon ng tatlong arkanghel ay laging sumainyo. Hanggang sa susunod, mahal na mga kaibigan at kapatid ng pananampalataya. Pagpalain nawa tayo ng Diyos at panatilihin tayo sa kanyang banal na biyaya. Amen. Kung naantig ka sa panalangin ito, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan, mag-iwan ng like at mag-subscribe upang matulungan ang channel na magdala ng higit pa sa salita ng Diyos sa ibang tao. Salamat sa panonood ng video na ito at makita ka sa susunod.